Itong nabili kong motorcycle na ito, uh, mahirap siyang ilak. Yan yung lock niya. Kasi i-deliver to sa akin. So, noong uh, may ilalagay ako ditong uh, mga tools dito sa box, sa pinaka-box, hindi ko na mailak. Ayan. Dito siya. Ito yung lock niya. Ayan, oh. Kahit ibagsak-bagsak ko, ayaw, oh. So, ang nakikita kong problem dito ay uh, ito yon. Ito yon, itong goma na ito. Alisin ko, alisin ko ito. Bilang mekaniko, alam ko kaagad eh. Ayan, oh. Masyado siyang makapal. Kaya pag inalis ito, ganito ang mangyayari. Oh, ito na, oh. Ayan na, oh, madali nang ilak. Oh. Ayan, oh. Kakaunting diin lang, oh. Madali nang ilak siya, oh. Ang naging reason kasi masyadong makapal ito. Itong goma na ito. Dito kasi nakalagay yan, ayan, oh. So, yung pinakalak niya, hindi siya umaabot kaagad dito. So, yan, oh. Siguro, noong inilagay nila ito doon sa kasa, pinwersa nilang nilak talaga ng ano, ng madiin, yung bibigla na ihahampas. Eh, hindi naman pwedeng gano'n. Kinakailangan na uh, brand new yung motor, kinakailangan. Kaya pag inilak mo, yung mild lang. Kaya aalisin ko na lang ito. Dito na lang ito sa box. Ayan, diyan ka na lang. Okay, ganun lang. Isinare ko lang. Salamat.